Susulong kami sa baha. Saan mo to? Ay, naku, kaya kadiri! Sarap! <laughs> Nung nasa school na, nag-suspend pa! Wow! It's not that baha-baha. Pero, ew. That's the ilog. Oh, hindi na nakikita. Yan. Ew! Tapos may naliligo daw dyan. Joke. No. Ganda ko pa din kahit ano, naligo sa ulan. Yes! Slay! <laughs> Mama ko! Wee! <laughs> Pakyut ah ah. Manis, ang ganda ko talaga. Ma, dapat mga ganitong pinopost yung magaganda ako, hindi yung ba yan?
Maganda naman yan ah.
Oh, kahit basa-basa ang buhok, maganda pa din. Wee! Lapit na kami. Slay! <laughs> Look, dila ng dila. Ano ba, ere? Basa na ang aking buhok, pati ang aking uniform, guys. Ay, ay. Pagtang cute ko, guys.
Magkano ba pera mo? Ulit.
Uwi na kami. Yes! three thirty-one! Yay! Nakauwi tayo three thirty-one. Ay, ako pala. Ang sakit. Ilang oras ako naglakad.
Tanga mo.
<laughs>
<laughs> May pamasahe. Ayaw maganda. Malvar? Papuntang Malvar ang sakayan mo. Hindi sa...
Ako pa rin. Ah! Siyempre, wala namang ginawa. Maglakad lang. Ganda ko.